Hello guys! Magandang araw! For today's video guys, alam niyo na kung ano yung hawak-hawak ko guys. Siyempre, kukuha naman tayo dyan ng pagkain ng ating mga alaga guys. Ayan, magbali yan dyan guys. Uh, medyo bakilid yan siya guys. Dahan-dahan lang akong naglalakad kasi madulas ngayon guys. Medyo hindi pa humihinto yung ulan guys. Kailangan nating magdahan-dahan para hindi tayo madudulas guys. Ayan guys, may dala-dala ako dyan na sako guys para dyan ko ilalagay yung makukuha ko na gabi guys. Kasi sa baba guys, sobrang daming gabi doon guys. Medyo malalaki na siya guys. Pwede na siyang kukunin guys. Para tipid na rin tayo sa pagkain guys. Kailangan natin yan siya kukunin para maluto na na natin siya ngay- ngayong araw guys. Yan guys, mm, nakikita nyo naman guys, basa ang mga puno, punong kahoy guys. Tsaka guys, hindi na ako nagdala ng payong guys kasi maliligo naman ako mamaya yan guys. Okay lang yan kung madudumihan ako kasi normal na naman yan dito sa probinsya guys. Hindi mo na kailangan pang mag-ayos-ayos kasi na madumi kasi dito guys. Uh, madali ka lang madudumihan, hindi ka gaya sa syudad na nakakontrol mo yung dumi guys. Pero dito unlimited yung putik guys. Kailangan mag-ingat ka, ingat ka na lang rin guys sa paglalakad guys. Ayan, malapit na ako sa aking papupuntahan guys. Yan guys, nakikita nyo guys, tabing ilog yan siya guys. Napuno na siya ng mga damo guys. Dati kasi yan guys, nililinisan yan siya guys. Yung, yung nakaraang tag-init guys. Ayan, sobrang linis yan dyan na area guys. Pero ngayon guys, nakikita nyo naman sobrang kapal na ng mga damo guys. Sobrang taas na rin guys. Nakakatakot na rin siya yun guys kasi baka may ahas guys. Hindi mo tinitignan yung iyong daanan. Ayan guys, nakarating na rin tayo guys. Ayan, konting linis-linis lang sa punuan ng gabi guys. Kasi yan yung kukunin natin guys. Sobrang laki yan siya guys. Siguro aabot ito ng sampung kilo guys ang bigat. Kasi sobrang laki niya talaga guys. Tsaka may mga laman na rin siyang naiwan guys. Kukunin rin natin yan siya guys kasi pwede naman yan siyang itatanim ulit or pwede rin siyang ipanghalo sa gulay guys. Tsaka masarap din yan siya sa may sabaw. Pwede mo yan siya ihalo yung ganyang laman guys. Then yan isang punuan guys. Kulay violet naman yan siya guys. Mm, maganda rin yan siya na klase ng gabi guys. Ayan guys yung nakuha ko na laman guys. Hindi ko na lang siyang inubos kasi nagtira din ako para kasunod mayroon naman tutubo. Ayan guys. Pagkatapos yung isa, kinuha ko naman yung isa guys. Ayan.
Medyo maliit na itong isa guys kasi hindi pa siya masyadong malaki. Pero okay na rin ito siya guys. Bali, ililipat lang natin ito siya ng pagtaniman guys kasi para hindi siya makuha dito guys. Kasi dito guys, kadalasan nakukuha.